Cabinet have also pledged to cut seventy-five percent of their salaries from the month of April to December to help the government step up its fight against COVID nineteen.
Panahon ng ano yan ha, pandemic.
Bigay po ni Davao City Mayor Sara Duterte ang kanyang isang taong sweldo para po sa frontliners na nagpositibo sa COVID nineteen.
Oh, diba? Kaya ba yan na sinusuportahan yung politiko ang ibahagi yung kanilang sweldo para sa mamamayan, para sa taong bayan? Ako, hindi nila kaya yan mga insan. Magandang araw sa atin lahat mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan, ang bungis-ngis niyong insan na magbibigay na naman ng isang makatotohanang reaction, komentaryo at opinion. At maraming maraming salamat pala mga insan sa inyong walang sawang suporta at pagtangkilik dito sa ating channel. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel mga insan, eh, huwag niyo po sana kalimutan na mag-subscribe at hit ang notification bell para ma-update po kayo pag may mga bago tayong video. So yun nga mga insan, no? Uh, siyempre, huwag niyo rin pala kalimutan na i-like po at i-follow yung ating Facebook page na Banat Insan. Ganun din po yung ating TikTok na Banat Insan din po mga insan. Malaking bagay po yan ng paglago po ng ating channel. So ito na nga mga insan, balikan lang po natin ng konti. Backtrack lang po tayo ng konti mga insan dahil ito yung nakakalimutan ng mga taong gawa ng gawa, yung mga diehard uh, loyalista, diehard mga tansong talangka dyan na hindi nila <laughs> naiintindihan kung gaano kagaling at kabuti itong mga Duterte. Balikan lang po natin ito during pandemic. Ah, baka nakakalimutan nyo na kasi kung paano ang sakripisyong ginawa ng mga Duterte sa ating bansa, sa ating bayan, na hindi naman ginawa. O sabihin na natin may nakagawa po ng mga ilang-ilang mga politiko. O gaya po nung mayor namin at ang iba pang mayor na kilala ko at nakita ko yung kanilang ginagawa. Pero the rest po mga insan, lalo na yung mga magnanakaw ngayon dito na nakaupo sa ating bansa ngayon, na kilala nyo naman kung sino yan sila mga insan. <laughs> Hindi nila mapaliwanag kung nasaan yung mga pondo natin. Ayan. Wala, di nila ginawa to. Wala, hindi nila kayang gawin to at never nilang nagawa to mga insan. Bukod tangi lang ang mga Duterte ang gumawa nito. Ito sampal to sa pagmumukha na sinasabing walang pakialam ang mga Duterte. Walang pakialam ang mga Duterte sa mga tao. At sampal din to sa nagsasabi na kurap ang mga Duterte. Dahil may ganitong tao bang kurap? Kung totoong kurap ang mga Duterte, bakit nila gagawin yung ganito? Bakit nila ibibigay yung kanilang sahod? Di ba? Sa nangangailangan. Bakit kailangan nilang gawin ito? Na mababawasan yung pera nila. Ba't ko, ba't ko gagawin yan? Eh, sayang yung pera namin. Dito na lang ako kumuha sa pondo. Makakakupit pa ako. Di ba? Ganyan ang gawain kapag uh, kurap ka. Pero dahil matino kang tao, o sige, bigay mo na yung sahod ko. Dahil pera din naman ng mamamayan yan. So ito yung video mga insan, no? Panoorin at pakinggan natin to.
President's cabinet have also pledged to cut seventy-five percent of their salaries from the month of April to December to help the government step up its fight against COVID nineteen.
Panahon ng ano yan ha, pandemic.
Bigay po ni Davao City Mayor Sara Duterte ang kanyang isang taong sweldo para po sa frontliners na nagpositibo sa COVID nineteen.
Oh, diba?
Tig limampung libong pisong ayuda po ang matatanggap ng frontliners. Sabi ni Mayor Sara, pinayagan niya raw ang D O H na gawing COVID testing facility ang S P M C, kaya responsable rin daw siya sa mga frontliners na ito.
Oh, ano na mga tansong talangka dyan at sa mga loyalistang pulpul dyan. <laughs> Kaya ba yan na sinusuportahan yung politiko ang ibahagi yung kanilang sweldo para sa mamamayan, para sa taong bayan? Ako, hindi nila kaya yan mga insan dahil mababawasan yung kanilang bulsa. <laughs> Pinapakapal nga nila yung kanilang mukha. Ay, bulsa pala, mukha tuloy. <laughs> Hindi yan kaya ng mga sinasamba yung politiko. Hindi yan kaya ni Ngagba, hindi yan kaya ni Tamba. Di ba? Real talk lang tayo mga insan. Pag Duterte, tunay ang pagtulong sa kapwa. Kapag yung mga ulupong na yan, pupit ang tunay na <laughs> gagawin ng mga yan. <laughs> O ano na? Sige nga, i-rebat mo to. <laughs>